11 signs na ayaw niya sa'yo pero hindi niya masabi. Makinig ka para malaman mo. Number 1, umiiba ang trato. Yung dating malambing, maalaga, at consistent, bigla na lang naging malamig, irritable, at madaling mainis kahit sa mga maliliit na bagay. Number 2, hindi na siya excited na makausap ka. Minsan, mabagal mag-reply, minsan, seen na lang, at kapag nagre-reply, parang walang gana, walang energy at walang effort na nararamdaman. Number 3, lagi siyang may dahilan. Busy siya, pagod, may kailangan gawin, pero sa totoo, may oras siya hindi lang para sa'yo. Number 4, ramdam mong wala ng connection. Wala nang kwentuhan tulad nung dati, wala nang lambing, wala nang kumusta ka, kahit simple lang. Parang kasama ka pa rin, pero hindi ka na niya tinitignan. Number 5, hindi na siya interesado sa future ninyong dalawa. Dati may plano kayo, ngayon wala na. At kapag napag-uusapan ang tungkol sa inyong dalawa, tungkol sa kayo, bigla na lang siyang iilag, iiwas at naiiba ang topic o nagiging defensive. Number 6, dumami ang bagay na itinatago niya. Bigla na lang nagbago ang lock ng kanyang cellphone, nagbago ng password, o naging mas masikreto kaysa sa dati. Kahit dati naman ay open naman siya palagi sa'yo. Number 7, hindi na siya nagpapakita ng effort. Ikaw na lang ang laging nag-i-initiate ng conversation, nag-aabot at nag-aayos, nag-a-adjust. Parang ikaw na lang palagi ang pumupuno ng bawat pagkukulang sa relasyon ninyo. Number 8, mas madalas na ikaw yung nagpaparamdam ng kulit kaysa yung halaga. Kapag ikaw ang naghabol, napapansin niyang toxic. Pero nung siya ang may kailangan, ikaw naman yung palaging nandyan. Number 9, mas masaya siya kapag wala ka. Ramdam mong relax siya kapag hindi kayo magkasama, o kaya mas madalas siyang lumalabas na mag-isa at mas gusto niya na iba ang kasama kaysa sa'yo. Number 10, tahimik na distansya. Wala siyang sinasabi pero lumalayo siya. Hindi lang basta physical distance, kundi emotional distance din ang ipinaparamdam sa'yo. At ito yung pinakamasakit. Number 11, i-follow mo ako para malaman mo ang totoo.
Ang totoo na minsan hindi niya masabi dahil ayaw ka niyang masaktan. Pero habang hindi niya sinasabi, ikaw naman yung unti-unting nauubos at nadudurog. Kaya kung ramdam mo na, huwag mong baliwalain. Ang taong ayaw na mawala ka, hindi ka i-effortan at hindi ka ipaglalaban. Tandaan mo yan. God bless. 11 na posibleng rason kung bakit takot mag-commit ang isang tao sa isang relasyon. Makinig ka para malaman mo. Number 1, hindi pa siya handa at may mga priority pa siyang kailangang gawin. Number 2, may mga personal problem siya na hanggang ngayon ay hindi pa naayos. Number 3, mayroon siyang iba. May iba siyang gusto at hanggang ngayon ay hinihintay pa rin niya maliban sa'yo. Number 4, mas gusto niyang makalaya kaysa matali sa isang relasyon na walang kasiguraduhan. Number 5, natatakot siya sa rejection at baka hindi mag-work at bumalik lang ang trauma na naranasan niya before. Number 6, may mga lihim siyang hindi kayang ibahagi sa'yo na kapag nag-commit siya sa'yo ay baka malaman mo. Number 7, iniisip niya na ang commitment ay obligasyon o responsibility na kailangan niyang panindigan. Number 8, hindi pa siya handa pagdating sa financial o pag-handle ng isang relasyon. Number 9, may masakit na nakaraan na ayaw niyang maulit-ulit kapag siya ay nag-commit. Number 10, baka ayaw lang talaga niya sa'yo. Ayaw niya lang sabihin kasi ayaw ka niyang masaktan. Number 11, i-follow mo ako para malaman mo na ang taong iniisip mo ngayon habang pinapanood mo itong video ay sadyang hindi pa siya handa sa commitment at huwag mo siyang pilitin kasi nga para hindi ka masaktan pagdating sa dulo. Tandaan mo yan. God bless. Hindi mo kailangan manghinayang sa taong sinayang ka. Ipaubaya mo sa iba yung taong hindi talaga para sa iyo. Hindi yung manghahabol ka pa para bumalik siya sa piling mo. Dahil kahit anong paawa mo sa taong iyan, kapag ayaw na yan sa'yo, ayaw niya na. Huwag mong panghinayangan yung pang-aabuso niya sa pagmamahal mo. Pinagmumukha ka na ngang tanga, tapos marupok ka pa rin sa kanya. Huwag masyadong mabait, huwag maging sobrang martir. Sabi nga, di ba, lahat ng sobra nakakasama. Hindi sayang ang pag-ibig, lalong-lalo na kung hindi ka naman talaga niya iniibig. Nag-a-assume ka lang na mahal ka kasi nga nagpapakatanga ka sa kanya. Pero kung ginamit mo ang utak mo at hindi mo pinapairal lamang ang puso mo, sigurado akong hindi ka maloloko. Makakaligtas ka sana sa sumpa. Pero minsan kapag nagmahal ka, magiging tanga ka rin talaga. Kung iniwan ka, huwag kang manghahabol. Kung niloko ka, huwag kang magpapaloko. Kung hindi ka minahal, huwag mong mahalin. Dapat patas lang. Hindi yung ikaw na lang palagi yung lugi. Huwag mong kalabanin si Tadhana. Kung hindi siya inilaan para sa'yo, huwag mong ipilit ang sarili mo dahil masasaktan ka lang. Matuto kang maghintay ng tamang panahon at pagkakataon. Darating din ang araw na makikilala mo yung taong hindi ka sasayangin. Kasi alam niya ang halaga mo at handa siyang panindigan ka hanggang dulo. At kapag dumating na ang taong iyon, magpasalamat ka sa taong nang iwan sa'yo. At isipin mong hindi lahat ng tao paasa. May isang tao pa ring papasok sa buhay mo na bibigyan ka ng halaga at pag-asang mamahalin ng hindi napipilitan. Hindi mo kailangang manlimos ng atensyon, pagmamahal at oras sa isang tao. Kaya huwag mong panghinayangan ang mga taong sinayang ka kasi may higit na darating sa buhay mo. Hindi mo pinapalaya ang sarili mo sa taong iyan, hinding-hindi darating ang taong magmamahal sa'yo ng tama at tratratuhin ka ng tama. Tandaan mo yan. God bless. Kung mahal mo ang isang tao, subukan mo siyang ipaglaban ng maraming beses. Huwag mong sukuan hanggat hindi ka napapagod. Habulin mo hanggat hindi tumatakbo. Ipaglaban mo hanggat nasa tabi mo. Mahalin mo ng mahalin hanggat alam mong mahal ka rin. Pero sa oras na pakiramdam mo o naramdaman mong nagsasayang ka lang ng oras, energy at effort, nasasayang lahat iyon, simulan mo nang sumuko at mahalin ang sarili mo. Tandaan mo yan. God bless.